Bea Alonzo, may galit nga ba kay Boy Abunda dahil sa pagiging pakialamero nito sa hiwalayan nila ni Dominic Roque? Tila halo-halo ang naging emosyon ni Bea Alonzo bago sila maglabas ng official statement ng kanyang ex-fiancé at ex-boyfriend na ngayon na si Dominic Roque. Kamakailan lamang ilang linggong pinag-uusapan ang hiwalayan ni Bea Alonzo at ni Dominic. Maugong nga itong pinag-usapan, lalo na nang maglabas ng pahayag si Ogie Diaz tungkol sa umano'y hiwalayan noon ni Bea at ni Dominic. Sa halos lahat kasi na sinasabi ni Ogie Diaz ay tila nagkakatotoo at sinasabing talagang reliable ang mga source ni Ogie Diaz. At nang makabalik nga umano si Boy Abunda mula sa Hong Kong, ibinulalas na nga at ibinalita na kumpirmado umano ang hiwalayan ni Bea at ni Dominic. Pinagmalaki pa nga ni Boy Abunda na magkaibigan sila ni Bea Alonzo. Ngunit sa naging statement ni Bea, tila wala umanong pasintabi si Ogie Diaz maging si Boy Abunda sa pagkumpirma ng kanilang hiwalayan ni Dominic Roque. Tila pinatatamaan nga ni Bea Alonzo sina Boy Abunda at Ogie Diaz. Ito ngayon ang tanong talaga ng publiko matapos lumabas ang joint statement ni Bea at ni Dominic matapos nilang kumpirmahin ang kanilang hiwalayan. Ayon sa kanilang naging statement, pinag-isipan umano nilang mabuti ang kanilang desisyon at mga konsiderasyon at pagpapahalaga sa isa't isa. Ngunit talagang umabot sila sa mutual decision na tapusin na ang kanilang engagement. Hindi umano ito naging madali para kay Bea at Dominic, kaya naman kailangan umano nila ng oras at ipagdasal ang tungkol dito. Marami umano mga espekulasyon, mga katanungan at pang-iinsulto ang kanilang natanggap mula sa publiko. Bahagi pa sa naging statement ay tila naglabas pa ng saloobin si Bea Alonzo patungkol sa pagkumpirma ng ilang tao tungkol sa kanilang breakup ni Dominic nang walang pagpasintabi sa kanila. Ayon sa kanya, "Unfortunately, some even confirm our breakup without our consent." Ilan naman sa mga reaksyon ng publiko ay sinasabing isa kang public figure, isa kang artista, lahat ng ginagawa mo ay talagang nasa sa publiko. Hindi mo masisisi ang publiko maging ang mga showbiz columnist na magbigay ng kanilang mga sariling opinyon tungkol sa nangyayari sa iyong personal na buhay. Dahil nang isa publiko mo, Bea, ang inyong relasyon ni Dominic Roque ay tila binibigyan mo na talaga ng passes ang ibang tao na magbigay ng opinyon tungkol sa iyong personal na buhay.
Matatandaan nga na kamakailan lamang nang naibahagi sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz na hiwalay na sina Bea at Dominic. At ito nga ay kinumpirma ni Boy Abunda sa kanya namang show na Fast Talk na hiwalay na sila. Dahil nga dito, tila nagkaroon na ng lamat ang pagkakaibigan ni Boy Abunda at ni Bea Alonzo dahil sa pakikialam umano ni Boy Abunda sa personal na buhay ni Bea, lalo na sa breakup nila ni Dom.